Unang set ng mga nominado sa Pinoy Big Brother Gen eleven pinangalanan na. Ngayong gabi sa naganap na unang nominasyon sa Pinoy Big Brother Gen eleven ay pinangalanan na nga ang mga nominado at nanganganib na mapaalis sa bahay ni Kuya. Sila nga ay sina Dylan, Therese, at Noimie. At kung gusto mo pang makita at mailigtas ang paborito mong housemate, ay suportahan na ito at iboto para mailigtas sa parating na unang eviction night ng Pinoy Big Brother Gen eleven. Kayo, sang-ayon ba kayo sa mga napasama sa unang nominasyon?
For more P B B updates, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!